Episode 17 ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan sa kabanatang ito dito nga ay ipapakita na tila ba ay nawawala na nga ng pag-asa itong si Cyrus na muli ay mabigyan siya ng isa pang chance ni na Brandon at ng mismong daddy nito dahil nga sa tila ba ay sirang-sira na ang tiwala ng mga yon sa kanya. Samantala, ito namang si Carlota ay hindi nga nawawala ng pag-asa, patuloy niyang ginagabayan ang kanyang anak at sinasabing, "Move on na anak, pinagbayaran mo na ang mga kasalanan na hindi mo naman talaga sinasadya noong kayo ay nasa kabataan pa." Samantala, kaugnay pa niyan, may ipinakita nga rin na tila ba isang mensahe ng pamamaalam or I don't know what kind of sulat yan na dinilit ni Cyrus sa kanyang laptop. Mula naman sa panig ni Secretary Kim, sa ngayon hinanap nga niya ang kanyang lumang resume at dito itinanong ni Brandon sa kanya kung bakit umano nito hinahanap ang naturang papel. Sagot naman dito ni Secretary Kim, "Boss, naswertehan lang ba na natanggap ako dito sa Prime Alpha o may iba pa umanong dahilan kung bakit nga ba siya naging bahagi ng naturang kumpanya?" Wala namang isinagot dito si Brandon bagkus ipinakita nga sa abangan na lumabas ito at habang hindi pa tuluyang nakakalabas, tinawag ito ni Secretary Kim na Ninja Boy. Ikaw kaibigan, sa iyong palagay, sino nga ba si Ninja Boy? Ito nga kaya ay si BMC or itong si Brandon or ang kanyang nakakatandang kapatid na si Cyrus? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan ng What's Wrong with Secretary Kim. Marami pong salamat. Ingat!